Bakit nga ba nasayang at halos nabubulok na ang lahat ng mga pabahay na ito na inilaan sa mga guro? Tila naging ghost town na ang itsura ng mga kabahayan dito. At nagkaroon na rin ng mga kwentong kababalaghan.
Ikaw hindi.
Kayo po, ilang taon na po kayo nakatira dito, Nay?
Higit na 20.
20 years na po. Walang, Nay, lahat po ba yan natirahan? Ah, may mga pangalan bawat isa niyan. Ay, ipamigay na lang po, no? Sayang po eh.
Mo yung iba ay sinakop na ng baliti.
Oo, puro balete na, no?
Pumasok na sa loob ng bahay.
Pumasok na ng loob ng bahay.
Matatakot ka ba o manghihinayang sa mga bahay na ito? Isa-isahin nating pasukin ang ilan dito at alamin ang totoong kwento.
Meron ding kinalaman ng gobyerno na talagang dapat matuunan ng pansin. Bawat Pilipino, pangarap na magkaroon ng sariling bahay. Pero paano kung yung bahay na pangarap mong tirahan, hindi na talaga pwedeng tirahan? Nag-roving kami dito ng mga ano ni Kabayan, staff. Oo. Ngayon, dito dapat mag-shoot for Halloween special. Kaya lang, eh, medyo kulang nga sa impormasyon, nakulangan din si Kabayan sa impormasyon, tsaka sa masyadong creepy story. Eh, yun, talagang more on panghihinayang lang ang, ano, ang masisense mo rito sa lugar. Although maraming kababalaghan, pero puro panghinayang, tignan nyo katulad po nito guys. So ito guys yung mga unang bahay dito ng mga ipinagawa para po sa mga guro na ilang beses na rin po natin na-vlog before, pero gabi po iyon, walang ligaw.
No, may dumaan daw na bata din. Nandun daw siya sa Doon po sa may kabila.
Saan nyo nakita yung bata? Oo, yung daanan.
Doon sa may bahay doon.
Sa may taas, anong oras nyo po nakita? Alas 12 ng hating gabi. Tuwing araw, walang kapag maulan, tas nag-iisa ka. So, kailangan talaga mamaya mag-isa, no? So, mas maganda, habang nakikita nyo dyan sa papaliparin nating drone, ay umaga natin ito binalikan dahil kaugnayan po sa mga abandonadong bahay na pinupuntahan po natin. So, marami po ito guys, daan-daang bahay po ito. Ngayon, ito yung mga ibang part na natirahan before na hindi na po napagpatuloy pa na talagang tirhan. At ayun nga, may mga kwento din ditong kababalaghan na Mga kinikwento. Tsaka may mga na-caught on cam daw galing sa ibang YouTuber. Ilalagay ko na lang po sa screen na mga nagudada ang white lady. Ayon din po sa mga kwento ng mga nakausap natin, talagang parang naging haunted village na rin ito sa itsura niya. At saka mistulang nabubulok na po. Kaya kung bago ka lang sa channel, pakisubscribe na habang hindi pa na umuulan. <laughs> Kung hilig mo yung mga ganito, iikutin natin to, papasukin natin hanggat maaari isa-isa. Gaano nakakapanghinayang ang mga bahay dito na inilaan para po sa mga guro o para po sa mga minamahal nating teacher. Shoutout po sa aking mga teacher sa elementary, sa aking kaibigan na teacher, si Ma'am Ai, sa San Rafael, Bulacan. Ito po ay talagang nakakapanghinayang mga master. Ayan o. So, mamaya ko ikikwento yung buong details kung saan ito located sa Bulacan sa buong video. Pero Bulacan na naman ito. May nakalagay na nga no trespassing pa oh. Ako dun guys, ang baho. Pasintabi po. Parang hayop na itinapon. Oh guys, medyo umuulan na. Hanap tayo ng maganda-gandang bahay na sisilungan dito. Ang creepy kasi. <laughs> Wait lang. Ito. Ayan. Ito maganda pa oh. Sayang. So maya-maya mga master, habang umuulan pa, magpapatila lang ako, then babalikan ko kayo.
A few moments later.
Ay, may lutuan pa. So located po ito bandang, ba't ganyan? May mga ano, tumitira. Along bypass road po dito sa Bulacan, makikita nyo dyan sa drone mga master. Anyway, shout out po pala sa lahat po ng nandiyan sa screen. Yung ating YouTube channel na pangalawang channel, nandiyan din po sa screen. Pakisuportahan ang ating TikTok, ang ating bagong FB page. Para po sa mga bagong update at saka sa mga <laughs> tsaka sa mga dati nating video na luma, yung mga related sa mga abandon, nandiyan din po sa comment yung mga link. Ano, yung nakikita natin na yun is talagang hindi na po talaga natitirhan at hindi na po maaaring tirhan pa ng tao. Mamaya kikwento ko sa inyo yung buong details kung bakit ito inabandon na mga master. Titira nga dito. Ay, oo nga. Ano, may karton. Yung iba, ginawang tambakan na ng ano, ng mga gamit ng ibang tao. Ang creepy. Kaya nga binlog ko to ng gabi. Oh. May natumba pang poste. Oh. Kasi mas creepy talaga to sa gabi. Oh, nakabilaan, no? Ang pinag-aabandon na.
Kayo po, ilang taon na po kayo nakatira dito, Nay?
Yes, ay. Ang mga mahigit na 20.
20 years na po. So mula nang dumating kayo dito, wala, hindi pa po ganun ka-abandon yan, mga yan.
Eh, ganun na.
Ganun na talaga. Ay, di so matagal na po pala talaga.
Matagal. Wala na, ninakaw ng mga
Oo, pinagnanakaw na. Pero tanong ko lang, Nay, lahat po ba yan natirahan?
hindi.
Ah.
Nakapangalan lang sa mga teacher. Ah, pagka ganito nga bakasyon, magpuntahan na yung mga teacher, hanapin nila yung number nila.
Mm.
Pero yung iba dyan, di na ata. Kasi wala na, giba-giba na eh.
Opo, giniba na nga po yung iba eh.
Pero may pangalan yan.
Ah, may mga pangalan bawat isa niyan. Kasi ang sabi daw po is, napakalayo raw po kasi ng bahay, ay yung mga talagang totoong bahay ng mga teacher, kaya hindi na raw po kayang pumunta rito.
Oo. Ang iba nga, taga Mindoro eh.
Oo, yun nga.
Mm.
Oh, marami akong binabantayan dyan. Taga Mindoro yung iba. Oh.
Ah, nagki-caretaker po kayo ng mga bahay.
Oh, ay iniwan sa, ayun bang sabi, pakitingnan,
Hindi, pakitingin lang.
Pakitignan lang. Ah, walang bayad.
wala.
Ah, eh, kaya lang hanggang tingin lang.
Eh, binibigyan ako, daan-daan ko sa inyo na lang.
Oo.
Straight na ganon, ano din, hindi yun SIS.
Iba-iba pa.
Saan po ito? Tung dito sa labas?
Sa SRB,
Iba-iba pangalan yan eh.
Pero hindi po teacher dito.
teacher.
Teacher pa rin. Ah.
Basta teacher.
Kaso lang, tinatakan nila ng iba-iba. Ng PHC.
Doon sa kabila, ano yung pag-ibig.
Ay, ano to? Ito ba si SRB?
Kabila, yung, ito SRB, yung street lang yan.
Yan, SRB.
Ano ibig sabihin ng SRB po?
Ito naman, ewan ko.
Ah, kuhan, pwede kang umaply doon sa pag-ibig.
Sa Pag-ibig. Ah, SRB.
Tapos bigyan ka.
Ah, kaya pala may mapapansin tayo na ganito, yung may GSIS.
Oo.
GSIS,
Oo.
GSIS yan.
SRB doon.
Dito, GSIS.
Sayang naman, no? Pero sana kung mapanood to ng gobyerno, makita na, mapanood to sa ano, na ipamigay na lang po, no?
Sana eh, bulgar mo, no?
Oo,
Oo.
Kasi sayang po eh.
yun. Pati pisto.
Kaya,
Sino po ba may-ari doon ng lupa na to? Gobyerno talaga.
si, hindi, si Lapid noon.
Mayor?
Di?
Si Lapid taga Pampanga.
Ah, Lapid.
Oo.
Ah, kaya puntahan din po kasi ako doon sa Pampanga, yung ganito din ang style.
Pangalan, lapit lang.
Sa kanya yun.
Ah, kanya din yun. Okay. Sige, sige po.
Ano ang pisto?
Hanggang doon na po ako sa may baba, nanggaling.
Ah, wala. Marami nakatira dyan.
Lapid.
Doon sa...
Marami mga ano yan.
Pero doon sa pisto, wala masyado.
Ayun yung mga...
Giba, giba rin yung iba.
Hmm.
GSIS yun doon.
Dito.
Paano po yung connection nyo ng kuryente, Nay?
Wala.
Wala nga kami kuryente. Eh. Solar yung ilaw namin eh.
Eh, tubig nyo po.
Wala. Gitna.
May bomba naman.
Hindi, paano? Sa loob po ng 20 years, hindi
Di mayroong ano, nawasa. Kung gusto mo
kayo nakabitan ng kuryente sa loob ng 20 years?
Diyan ako nakatira dati dahil may kontador.
Oo.
Diyan ako sa may puting bahay.
Opo.
Oh, dito mga wala mag-iisang taon pa lang ako diyan. Kasi tingin ko malinis.
Bininta na ng mga may-ari na eh.
Ah, parang ipinasalo na. Parang, binenta na.
Bininta na oh. Yan, bininta na rin yan.
Ay, yung iba po, na fully paid na po yung iba dito.
Oo.
Ah, okay.
Oh,
Pero karamihan dito wala.
Sayang no, yung mga na-fully paid sayang. Kaya lang, sino ba naman titira sa ganito ba na para bang ano na, haunted na?
Oo. Oo.
<laughs>
Ate ba ito nga kay biro mo yung iba ay sinakop na ng baliti.
Oo.
Oo, puro balete na, no?
Oo, eh, pumasok na ng loob ng bahay ng iba.
Pumasok sa loob ng bahay.
Mm. So, yung nasa drone na nakikita ninyo, yung isang hilera na yan, almost 20 na mga bahay na inabandona. Kaharap din yung almost 20 na bahay. So, dito pa lang sa part na to, apat na po na mahigit na bahay ang inabandona at tuluyang hindi na po natirahan ng mga tao, mga master. Ito pa yung hindi na matitirahan at nasayang. Dito may binaril nga sa part na yan. So, ito yung bahay oh, na nasayang. Wala na rin tumira dyan mga master. Pinasok namin yan ni Adventure Nico nung nakaraan. Siya yung nagbigay ng idea din kung bakit natin na-vlog itong ano na ito. Itong abandonadong village dati natin yan. Wala na rin nakatira dyan guys. Yan, hilera yan. Hanggang dun. Kaparehas lang din ito ng pupuntahan natin mamaya na located naman sa Pampanga mga master. So, ito yon yung na-vlog natin before. Yan, ganyan lang siya. Yan. Ito yung part na pinuntahan ko before. Wait lang. Ayan oh. Tignan nyo oh, sayang. Ay! <laughs> Mangga lang yan, kang OA. Sayang, di ba? Dito sa part na to, napakarami pa rito mga masters. Wala rin mga nakatira dito. <clears throat> Yan oh. Grabe no, sayang. Bakit hindi na lang kasi anuhin to ng government, no, ayusin para matirahan na ng tao. Sayang po kasi no. Ayun, yung daming mangga. Ay, ang daming mangga. Ayan oh. Dami. Yan, may nakatira naman dyan mga master. Sa part na dito. Pero yung iba, bakante pa rin. Grabe no. Grabe naman pala. Ang dami naman pala talaga. Kasi pagkagabi, yung binlog ko to ng gabi, hindi ko to nakikita ng ganito karami. Kasi nga madilim. Akala ko hanggang dun lang. Ang dami dito, more than almost 20 na yung hilera dito, oh. Na hindi na mapapakinabangan. Tapos pinasok na ng ano, ng mga, ayan oh, magubat na. Ito guys, nandito na tayo sa pinakadulong bahagi ng mga inabandonang pabahay para po sa mga guro. At papapansin ninyo na dito talaga yung mga wala ng totaling nakatira. Oo.
Ayan, tignan nyo to, oh. Nakakapanghinayang. So, kung ano-ano mga pinaggagawa na dito. Ayan, oh, may mga damit. Maraming mga ano, panghinayang. Eh kung bibili ka ng ganyang bahay, magkano din ang halaga, di ba? Mga master. Ang nilalakaran ko ngayon ay hindi na po maaaring tirahan ng mga tao at nakakapanghinayang. Ito mistulang abandoned or haunted village na dito po sa Bulacan na inilaan po para po sa mga guro.
Ang ilan nga daw sa mga bahay dito sa 20 years ng abandon ay may mga kwento na rin kababalaghan. Kung tatansyahin ko kung gaano karami ang mga bahay ay aabot ito sa halos 200. Kasama na ang mga bakante at ang sinasabing bayad na. Pero dito sa pinakadulo ay may mga nakatira talaga, kaya lang hindi pa rin naiiwasan na may bakante bawat bahay.
Parang nangaharang yung balete, no? Ito. May umiiyak. May umiiyak. Wala. So guys, ayun nga doon sa sinabi ni Lola na nakausap din natin. Ito pala talaga ay pabahay nga talagang sadya para po sa mga guro, mga teacher natin, na malalayo po yung mga tirahan nila. Kaya iyon, as in, yung iba daw taga Mindoro pa, iba't ibang parte ng Pilipinas, dito sana dadalhin. Kaya nagtataka lang ako, saang school kaya yun? Bakit dito sila dadalhin? At yung iba naman daw talaga nag-apply dito. Yun. Parang may kumakalabog pa. <laughs> Creepy. So guys, ito. Diretso na tayo sa Pampanga. Yung isa pang mga abandonadong bahay na pabahay din. Hindi ko lang alam kung para sa mga teacher iyon. Sana tapusin yung video hanggang dulo para ma-explore natin. At huwag kalimutang i-like para po sa mga suporta.
Panghihinayang at kababalaghan ang aking nararamdaman dito. Lalo nung naalala ko ng kinuwento sa akin ng mga bata dati na talagang may mga nagpapakita nga umano. Ito nga yung mismong bahay na may nambato sa akin before na hindi ko makakalimutan hanggang ngayon.
At ito rin yung mismong pinakalugar na madalas nga nakikita nga daw nila na wala naman daw nagsisiga pero may usok silang nakikita rito. Ito nga yung pinapaniwalaan nga nila nakatira rito sa malaking balete na sinasabi nga nilang tinitirahan ng isang kapre. Pero kahit sa kabila ng kababalaghang kwento ay panghihinayang nangingibabaw na aking nararamdaman at napakaraming tanong.
Pero yung ito, mapapansin nyo dyan sa drone, itong pinuntahan natin na ay isa lamang sa mga plano or inabandona na mga bahay dito po sa Pampanga. Bukod po dyan sa nakikita ninyo na yan, at saka sa papasukin natin mga ito, actually wala namang tayo mapapasok dito dahil masyadong open din at hindi naman siya naging bahay na totally. Kumbaga plano lang ito na magiging mga bahay. Pero yung banda ron, binalot na ron ng mga balete, inabandon na, pupuntahan natin. Pero sana kung bago ka lang dito, i-on mo yung bell button para lahat ng mga bago nating video mapanood mo. Kasi aalamin pa natin kung bakit talagang ito ay inabandon na, kung bakit hinayaan na lang din ng ano, kumbaga ito kasi yung subdivision na nakaplano na nagawa naman din yung iba, kaya lang eh hindi na yata napagpatuloy ng mismong may-ari. Kaya ayan, naging abandon na talaga. So meron pang mga part doon na pupuntahan natin. Sa buong video makikita natin at malalaman kung bakit ito inabandon na. Dahil wala pa rin ako masyadong idea guys. Ito po yung located sa Pampanga. Ba't parang may tumawa? So hindi ko na mapasok kasi parang may ahas eh. So guys, ito yung isa sa ano, inabandon na dito. So may clue na kayo guys kung bakit ito abandon. Tignan nyo naman. Pag-aari pala ito ng gobyerno, ng GSIS. Yan yung mga building na yan. Kagaya ng isang napuntahan natin sa Bulacan. Diba? Pero ito, mostly, yung tinambakan na lang ng kahoy yung ano. Malaking posibilidad may ahas dyan guys. So ayokong puntahan to ng gabi kasi dahil baka may ahas, hindi naman sa duwag tayo, wala na tayong kailangan patunayan, pacharot. Ang dami sa part na ito. Ito naman, puro sapatos naman tayo guys.
Maingay lang yung mga aso. Grabe, no? So, ayan siya guys. Oh. May cabinet pa rito, oh. Ang sabi sa akin, tong hilera na ito ay abandoned na. Yan. At iniwan na nga ng mga may-ari. Yung iba ay parang ibinebenta na raw. You know? At yung iba hindi talaga natiran since ever. So, oh. Ito may bahay, may nakatira dito eh. Ito wala. May narinig kayo tumutugtog kasi hindi naman po lahat ng bahay dito is abandoned. May mga baka-bakante, merong wala. So mostly sa part na ito hindi na ito matirhan. Pati yan oh. Yan. Ay, oo nga, ang creepy. Mas natin flash. Ayan guys oh, sayang. Ang dami. Oh. Ayan oh. Sayang. Hindi naman lahat dito abandoned, pero meron pa tayong pupuntahan doon. So yung iba naman daw kasi dito guys, parang inano ng gobyerno. Kaya iniwanan na lang ng may-ari. Yung iba, hindi yata na ituloy under ng ano, GSIS. So ang dami nito. Hindi na natin mapapasok pa yan isa-isa siguro. Sayang, no, maganda pa. Ito na yung pinakadulong bahagi na wala nang masyadong nakatira dito guys. Sampayan. Ang sabi. Ayan. Grabe, ang creepy na nga talaga. Ayun oh. Property nga siya ng GSIS. Dito sa Pampanga. Ito yung pinagtatanong ko. Sabi ko na parang maraming balete. Kinain na nga siya. Sabi po. Ano yun? <laughs> Creepy. So far. Ito pa oh, ang dami. Pare-pares kasi ng style. Sensya na kayo guys, ginabi tayo. So mga master, biniyahe ko to almost 2 hours, oo, from Bulacan. Kasi medyo traffic. So, meron pa tayong last na pupuntahan doon sa may unahan. Yung talagang pinalibutan na ng mga ano.
Ito pa oh. Kasi may mga bahay pa rito. Itong mga banda rito sa kaduluduluhan na ito, wala nang nakatira talaga. Parang ano na. Ano yun guys? Sayang. So ito guys, nasayang na. Hindi na po ako nagtanong ng ano. Wala akong ganang mag-vlog ng kababalaghan ngayon. Check. Ang ibinablog muna natin is yung mga abandon, yung ganyan. Titignan natin. Diba? Sayang. Check nga natin ito kung meron. Ay! May mga ano. May daan dito. Okay. Bakit may lubid? <laughs> Sayang, no? Katulad nito guys, oh.
Hindi ko malubos na maisip na sa dami ng mga walang natitirahan ng mga Pilipino na mga bahay ay dito lang na nakaabandona at walang nakikinabang. Sana ito ay mapansin ng ating gobyerno at mapatirahan na ng mga tao talaga kaysa naman tirahan ito ng mga multo. Ang parteng ito ay sakop daw ng isang pribadong subdivision kaya limitado lang ang ibibigay nating mga impormasyon. Ito'y kanilang proyekto na planado pero hanggang dito na lamang ang kanilang natapos pa sa ngayon. Gaya ng una nating na vlog sa isang subdivision sa Bulacan, hindi ko na po i-disclose ang exact place kung saan ito dahil para sa kapakanan ng ilang pribadong nakatira dito. Ang iyong comment ay mahalaga, anong masasabi mo sa episode na ito? Naway magsilbing eye-opener sa atin ang mga ganito palang kabahayan na nasasayang lang imbes na matirahan ng karamihang Pilipinong homeless.